Maayong adlaw, mga kabirinice, mga ka-Facebook friends o mga followers. Lain na pong adlaw ron gihatag kay tasan. Anaundang tag pamana mga alas 12, hapit alauna. Nagsugod tag alas 9. Unsa na kay tulo nga nidikit sa atong pero katian. So ang primero, ang yellow tuna, wa na to maigo. Ang tangigi pod, medyo layo-layo na siya na short ta sa atong distance. Wala tayo sa kakuha. Oh. Naa tay rumpi nga nidikit, katapusan nidikit. May na ni siyang pagka stone shot o na spine shot siya. Nabalik yung bukog. Kay nidikit og mayo ani atong katian, murag medyo siya ka kabanghagon ba or muhabal ba ni siya. Mao lang sa nirong adlaw, mga kabirinice. So na ani nag-estimated sa hapit 7 kilos. Petsa 5 sa Abril tuig 2025. Ug mao ni atong kuha. Sotot barakuda, ang isdang dakog mata ug hait og ngipon. Pinakadali delikadong isda nga panaon. Wa na ta mag kumpiyansa. Ug di ara ang atong barakuda. Oh. Oh, natimbang siya 6 kilos oh.